Hoy, ano na, mga ka-showbiz? Welcome back to our channel, where we give you the hottest entertainment news and controversies in the Philippine comedy scene. Ngayon, we're diving into the trending issue involving comedian Alex Calleja and the allegations that he copied his famous Carwash joke. Buckle up, dahil juicy ang ating kwento ngayon. Okay, so for those who missed it, isang malaking usapan ngayon sa comedy community ang tungkol sa Carwash joke ni Alex Calleja. May mga alegasyon na kinopya lang daw niya ang joke na ito. Pero teka, teka. Si Alex mismo ang nagbigay ng matibay na ebidensya na siya talaga ang original creator nito. Ano nga ba ang katotohanan? Let's break it down. So ayun nga, nagpost si Alex Calleja sa kanyang Facebook page at ipinakita ang screenshots ng joke na ginawa niya pa daw noong dalawang libo at labing isa. Yes, mga ka-showbiz, matagal na palang existing ang joke na ito. Ayon kay Alex, isinulat niya ito noon pa noong writer pa siya sa Usapang Lalaki at Goin' Bulilit. Imagine kung gaano ito kasumikat. According to Alex, dalawang libo at labing isa pa niya ito nagamit bilang writer. Pero dito nagiging interesting, isang writer na nagngangalang Raymond Dimayuga ang nag-acknowledge kay Alex Calleja noong dalawang libo at labinlima at dalawang libo at labing-anim na. So ibig sabihin, may nakakaalala na siya talaga ang original na gumawa ng joke. Kung totoo ito, bakit may allegations ngayon? Alam naman natin na sa comedy, mahirap pigilan ang pagkalat ng jokes. Minsan, isang joke na gawa mo noon, bigla na lang lilitaw ulit at aariin ng iba. Marami ng ganitong pangyayari sa stand-up scene at sa social media. Kaya ang tanong, paano natin malalaman kung sino talaga ang original? At syempre, hindi papahuli ang mga netizens. May mga nagsasabing tama si Alex Calleja at siya talaga ang may-ari ng joke. Pero meron ding iba na nagsasabing wala namang tunay na original sa comedy, lahat ay recycled. Ano sa tingin nyo? Legit nga ba ang claims ni Alex o baka coincidence lang?